Dumako naman tayo sa balita sa larangan ng sports. Dalawang panalo na lang ang bubunuin ng national team Gilas Pilipinas bago makarating sa Paris Olympics matapos ang kanilang historic moment sa qualifying tournament noong Huwebes. Ang iba pang detalye ang kaugnay nito sa BalitangSports ni Marion Pansoy.
Ito ang pinatunayan ng national team, Gilas Pilipinas, matapos ang panibagong historic moment at tuluyang pag-abante sa semifinals ng FIBA Olympic Qualifying Tournament matapos ang magkasunod na laban sa world number six at world number twenty-three sa basketball teams. Unang panalo sa kasalukuyang O Q T at una ring panalo kontra sa isang European team sa loob ng anim na dekada ang kinubra ng Gilas team mula sa kanilang laban kontra Latvia nitong Huwebes sa final score na eighty-nine eighty. Highest scoring player ng Gilas sa laro si naturalized player Justin Brownlee na may twenty-six points na sinundan ni na young star Kai Sotto na may eighteen points at Dwight Ramos na may twelve points. Mula sa makasaysayang panalo na ito para sa Gilas Pilipinas, kinapos ng dalawang puntos ang Gilas para maselyuhan ang panalo mula sa Georgia sa kanilang pagharap nitong Huwebes ng gabi. Sa score na ninety-six ninety-four, nabigo ang Gilas Pilipinas kontra sa world number twenty-seven, ngunit maituturing pa rin ito bilang isang panalo dahil pasok na ang Gilas team sa semifinals ng naturang kompetisyon. Mula sa naging laban kontra Georgia, nadagdagan ng eighteen points ang quotient ng Pilipinas para makaabante sa semis. At ngayon ay dalawang panalo na lamang ang kakailanganin para makasungkit ng pwesto para sa nalalapit na Paris Games. Ako si Marion Pansoy, sumasaludo sa bawat Pilipino.